Girls, hindi naman parang angels. Di ba sinabi ko sa inyo, wag na wag niyong lalapitan yung mga basketball players. Kaso ang gwagwapo nila. Tumahimik ka nga, mas makakahanap ka ng mas gwapo. So sasama kami. Well, girls, hindi ako makakapangako. Pero itatry kong maisama kayo, okay? Sa tingin ko, hindi tayo isasama. Don't worry, kahit ano pa, sasakay tayo sa trunk. Sasama tayo, okay? Ako sa trunk? Tignan mo nga ako. Kung gusto mong sumama, sasakay ka kung saan kailangan, okay? Hello everyone! Pizza, hot chocolate!
Oh, Diana, sorry. Nasaktan ba kita?
Ow! Okay lang. No problem.
Diana, hindi kita nakita.
Loren, tingnan mo. Ano?
Kailangan mo ba ng cold compress?
Hindi, Dima. Okay lang. Ang tigas lang kasi ng balikat mo.
Diana, sorry. Protection ko to eh.
Okay, gets ko na.
Baka nagkabukol ka, Diana.
Anong bukol, Dima? Okay lang ako.
<laughs>
Hello? Nakaupo ako dito, no? Diana, pwede ba tama na yung pagdikit-dikit mo sa kailangan mo pang maging BFF si Dana? Anong pinaplano mo, ha? Kasi magaling maglagay ng eyeliner si Dana. Ano? Rats, gusto namin yung best seats. Gusto namin komportable kami sa biyahe. Narinig niyo yon, Rats?
Narinig niyo yon, Rats?
Well, sa atin yung best seats. Okay, Yana? Oo, sa administrators ng school na to. Oo, Yana. At nag-book din ako ng room sa pinakamagandang hotel. Kung saan sila namimigay ng free candy tsaka fruits? Oo. 5 stars? Hindi, Yana. 7 stars. Leila, meron bang jacuzzi? Dalawang jacuzzi. Leila, the best ka talaga. <laughs> Hello, losers!
Hello, losers!
Thomas, sige na. Ayun na yung queen, oh. Paalis na. Probasti. Kung hindi, bibigyan mo kami ng 100. Anong 100? Manigas ka, no? Mm.
Oo, magiging masaya to! So girls, kailangan natin magdala ng maraming sweets sa competition. Oo, kasi puro steamed vegetables, grilled vegetables, tsaka fresh vegetables yung nandun sa cafe. Wala nang iba.
Kung kakain tayo ng
Tanong lang namin kayo. In short, meron kaming competitions ng girls. So gusto namin, sumama kayo. Ano, sasama kayo?
Oo naman, sasama kami, no? So after ng competition, anong lakad natin, ha?
Well, after ng competition, manonood tayo ng sine, tapos pupunta sa cafe.
Pupunta kami siyempre, no? Pero saan kami titira, ha?
Magche-check-in tayo sa coolest hotel. Ang importante, boys, mag-behave kayo ng maayos at huwag niyong aasarin yung mascot ko. Maya, huwag mo na nga ipagtanggol yung mascot mo. Para kang nanay niya. Hindi na siya 2 years old, no?
<laughs> Parang babae naman to si Mascot. Anong sabi mo?
Mascot, sandali lang. Timur, susuntukin kita sa mata ngayon. Sige, Maya, gagantihan kita.
<laughs>
<laughs> Okay, joke lang. Huwag mo na kasing masyadong pinagtatanggol si mascot. Okay, Rats, isulat mo na yung pangalan ng mga boys. Sasama sila sa amin. Hindi!
Hindi!
Hindi sasama yung mga basketball players. Mga babae lang yung sasama. Wala namang gagawin yung mga boys doon. Rats, kung wala kayong mga boyfriends, edi pumunta kayo mag-isa, pero kami kasama namin yung mga basketball players. Oo, Rats, kasi mag-hangout din kami. Okay.